Anong karapatan mo para sigawan ang taong nagdala sa'yo sa loob ng siyam na buwan? Anong karapatan mo na bastusin ang taong nagtiis sa pagdadalang tao sa iyo noong ikaw ay nasa kanyang sinapupunan? Anong karapatan mo para pagsabihan ng masasakit na salita ang iyong mga magulang? Wala kang karapatan dahil kahit igugol mo ang iyong buong kayamanan at buhay para pantayan ang paghihirap ng iyong magulang, kailanman ay hindi mo ito mababayaran. Alam natin pareho na pinapangarap ng isang magulang na mabuhay ang kanilang anak dito sa mundo, mabigyan ng magandang buhay, makapagtapos sa pag-aaral, makamit ang mga pangarap sa buhay. Sa likod ng kanilang pagdurusa, wala kang karapatan na pagsalitaan sila ng hindi maganda. Dahil kung hindi dahil sa kanila, hindi mo makakamtan kung ano ang kalagayan o estado ng buhay mo ngayon. Kaya sana bilang anak, manatiling may respeto, mapagkumbaba, mahalin at ipanalangin lagi ang ating mga magulang.